Oh! Yan na. Galing pa naman ang tumbling niya. Backstroke. Wait. Nandiyan sila sa ano. Yun! Ano na, so straight. Taas mo, sir. Para yung linya mo. Yan, may strike na si Master Aid. Sir Jerry. Lapis na to. Ayun na si Master Aid. Hindi raw yan lapis. Laking kitok yan. Sabukin natin.
Yan, kitok.
Para sigurado. Malaki, malaki. Mamaw. Sila. Sige. Pasa. Sige. Iya. Meron. Kitok, kitok si Master A. Ay, nagtapos na yung live natin. Yan na.
Naluktot niya yung hook.
Kao. Maliit lang siguro ang talakitok yun. Ayan na. Oh. Yung series, oh. Oh! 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 <laughs> Lapis pala yan eh. Ay!
Matalo na.
Ito yung kilalang kilala. Na Reyna.
Jumping Trevally.
<laughs> Woo! Jumping trevally daw to. Sabi ni Master Joseph.
Jumping, jumping. Ganun pa naman ang tumbling niya. Backstroke. With acrobat. Tama ba? <laughs> Kaya lang, naka-equal muna tayo. Hindi muna tayo mag-glide. Ano tayo dito, pag-glide ko. Ating oras na angatin ito. Come on, lady. Come on, lady. Ah. Dali natin yung cellphone at baka malublob tayo. Oh, tumatalon din! Lapis na yata, Master, yung isda ngayon dito. Si Master 8, pinagatan dito. Parang yung mga isdang gumagalaw doon kayo na, mga ganito, lapis. Yaw, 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 yaw. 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 Yaw, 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 yaw. Ah, mabait. Hindi na kailangan ng salok. Tumbling-tumbling ka pa. Ha? Lapis. Oo, mga isang kiloan. Para nababa pa yung tubig. Kaya na may tubig pa dito eh. Laki oh. Wala pala ako battery doon sa ating Insta. Oh. No, dalawang sleepers ang haba. Lapis yata yan, master. Yung nagpaparada na yan. Ano? Lapis, lapis. <laughs> May halong GT. May halo daw GT yun. Walang daw masiraan ng loob. Ang ganda pa naman ng tama. Lahat kumapit ang hook. Bago-bago nating lure to kagabi. Binili natin sa Seashore Marine. Ay, grabe naman ang tama. Ay, hirap alisin ng hook. Ito'y lunok pa yung isa, oh.
Andito nga mga bait fish niya kasi andito yung lapis eh.
Are you still alive?
<laughs> Napicturean kita. Maaga pa lang ho yan ha. Oh. Apat na talakitok, may isa pa kay Master Aid. Natayong dalang yelo. Dali. Tayo pa na yung baong pandesal.